Mga kapatid, partner, maselan po ang videong makikita po ninyo. Sapul kasi sa kamera ang pagsagasa at pagsaksak ng isang lalaki sa kanyang girlfriend sa lungsod ng Maynila.
At dahil sa videong ito, Erwin, natukoy at naaresto ang suspek. Ang ugat ng krimen, away sa pera. Ikwento mo, Romel Lopez.
Sa C C T V video ito, nakuha ng January fourteen, makikitang nagtatalo ang isang babae at lalaki sa may Roxas Boulevard sa Maynila. Maya-maya pa, ito na ang sumunod na eksena. Ang babae naipit sa gulong ng kotse. Di pa nakontento ang lalaki, bumaba ito at sinaksak ang babae. Pagkatapos, muli niyang sinagasaan ang babae. Matapos ang mahigit kalahating buwan, naaresto ang lalaki si Gong Shuyang sa kanyang kondominium sa Maynila kanina. Inginuso siya ng isang testigo na siyang pumatay sa nobyang si Xiao Xunlan.
Tapos binangga niya, sinaksak niya ng kutsilyo.
Ayon sa mga otoridad, pera ang punot dulo ng krimen.
Kinupit niya yung ah, pera ng ah, girlfriend niya. Sinisingil siya nitong equivalent to one point three something million.
Hirit naman ng sospek, inunahan lang niya ang nobya na nagbanta umunong papatayin ng kanyang pamilya.
Talaga ako wala nang marami pera pa, paya siya. Ako ayaw na siya patay ng baba ko. Tapos ako pa, patay siya.
Pero sabi nga, laging nasa huli ang pagsisisi.
O, kasi ngayon ako alam ako hindi tama ka na. Kasi lahat ng sensory na.
Naharap sa kasong murder ng sospek habang nasa Purinarya Cruz sa Maynila pa rin ang bangkay ng babae. Nakikipag-ugnayan na ang Manila Police sa Chinese Embassy para maiuwi ang labi ng biktima sa mga kaanak nito sa China. Romel Lopez, News five.